Paano kung mapunta sa ibang tao yung puso ng taong mahal mo? Magsisimula ito kanila Seiko and Yosuke na dalawang taong nagmamahalan at magsasama na sana habang buhay. Pero sa hindi inaasahang pangyayari, mababawian ng buhay itong si Yosuke dahil sa isang aksidente kung saan nakasurvive naman si Seiko. Ospital, since wala na nga si Yosuke, dinonate yung puso niya sa isang taong nangangailangan nito at ito nga si Kazu. Eventually, magtatagpo nga yung mga landas nila Seiko and Kazu at dito nga nila mas makikilala yung isa't isa. Sa bawat tibok nga ng puso ni Kazu, naaalala ni Seiko yung taong nawala sa kanya at sa pagsasama nila, dito may mabubuong pagtingin sa kanilang dalawa. Lalo na kay Kazu na may mga naaalala siyang mga memories from Yosuke nung magkasama pa sila ni Seiko. Title ng series, Beyond Goodbye. Kung napanood niyo yung trailer nito, napakaganda ng visuals nila and very dreamy siya. Wide shots, yung sinag ng mga araw, yung paggamit nila sa mismong lugar. I love it na dagdag mo pa yung scoring nila, baka maiyak talaga ako dito eh. Masyado nakakapanood ng mga Japanese films or series. Ang last ko na ata talagang napanood is yung Evil Does Not Exist and na-enjoy ko to, particularly yung message ng film. Sa may trailer nito, may something dito na nakakuha sa atensyon ko eh. Siguro yung mismong nangyari na rin kanila Seiko and Yosuke dito na mahirap naman kasi talagang mawala ng taong mahal na mahal mo. Kung yung taong ang hindi ka gusto, kapag nawala, nakakalungkot na, paano pa kaya yung taong mahal na mahal ka, di ba? Baga, kayo na dapat eh, kaso may ibang plano yung tadhana. By the way, akala ko pala nung una, movie to, pero series pala. From what I've seen so far doon sa may teaser, para kasing hindi siya series, kumbaga baka pag ginawa siyang series, maapektuhan yung simpleng story lang nito. Pero baka rin kasi may mga iba pang factors na hindi pa pinakita doon sa may trailer since teaser pa lang naman, so tignan na lang natin. Di ko rin sure kung paano nila i-explore yung nakuhang memories ni Kazu kay Yosuke dahil nga sa puso niya, like kasi nga, I'm not sure if that's <laughs> entirely possible. Pero paano kung totoo nga no? Paano kung yung dinonate na parte ng katawan sa'yo, merong maipasang ugali or memories from the original owner? Paano mangyayari? <laughs> Ganun. Ayun, final thoughts ko siguro from the story, from the trailer, there's some beauty lang din na pwede tayong may maligtas na mga tao kapalit ng meron tayo. And once na nangyari na nga yun, konektado na yung mga buhay natin habang buhay. So ayun, again ang title nito, Beyond Goodbye, isang series, and ipapalabas to on Netflix on November fourteen, two thousand twenty-four.